So magandang araw mga kakuya Dhenz, magandang magandang araw mga kapangit. At ngayong araw na ito, ang ating topic na gagawin dito sa ating uh, content sa Kuya Dhenz, of course, ay isang tutorial. This is the first time na mag-tutorial ako sa content na ito. Ba't nga ba ako nag-launch ngayon ng tutorial videos? Kasi naka-encounter ako ng ilan sa mga gumagamit ng Google Meet na nahihirapan silang pagsabayin yung paggamit ng Google Meet at saka yung PowerPoint presentation. So for this uh, tutorial, tuturuan ko po kayo kung paano gagamitin, uh, gagamitin ang Google Meet at the same time si PowerPoint nang pareho nyong nakikita yung window, ng single ano lang kayo, single display lang kayo o single monitor. Kasi mas madali yon kung meron kayong dual monitor, ano? Pero kung single monitor lang kayo, may paraan po dyan para hindi sakupin. Ano ba yung nagiging problema nung ilang sa mga gumagamit ng PowerPoint uh, at saka Google Meet? Pag nag-present na sila ng slide, nasasakop na ni PowerPoint yung buong screen. So, hindi na nakikita ng presenter kung ano yung meron dun sa Google Meet. Okay? So, para ma-utilize natin ang paggamit ng PowerPoint at the same time ay yung paggamit ng Google Meet, tuturuan ko po kayo ngayon, ngayon sa video ito, kung paano nyo mapagsasabay yun nang pareho nyong nakikita yung inyong browser ng Google Meet at yung inyong PowerPoint. So, ano nga ba yung sinasabi ko kanina? So, ito po yung PowerPoint presentation ko na gagamitin. And ano yung sinasabi ko sa inyo kanina? Kapag pinipindot nyo na po yung tinatawag na slideshow sa baba, ano po? Yan. So, lumalabas nga po yung buong uh, presentation na yan. Wala na siyang iniiwang part sa screen, kundi yung buong screen sinasakop na ng PowerPoint presentation. Again, meron pong paraan dyan para po magamit natin yung slide, mapakita natin sa mga nanonood sa atin or mga audience natin sa Google Meet nang hindi po niya natatakpan ang buong screen. Kung makikita niyo po, balikan po natin yung pinindot nating uh, button, <laughs> button o pindutan sa baba. Malapit doon sa may percentage kung saan ina-adjust yung, uh, yung percentage ng nakikita niyo sa slide. Kunyari ito, eighty percent, seventy. Ayan, balik natin sa ninety para full natin makikita. Sa tabi po nun, merong apat na uh, button o pindutan. So, papakita po natin sa at part na left part ng ating screen. Yung una po doon ay nakalagay normal, which is yung nakikita nyo ngayon dito sa screen. Yung isa naman is slide sorter. Ito yan. Yan. Yung isa ay reading view. Ito yan.
Tapos, yung nasa dulo naman po ay yung slide. So, balik na na po natin sa normal view. Para po magamit natin si PowerPoint nang nakokontrol pa rin natin yung slideshow, nang nakikita natin, pwede po natin gamitin yung pangatlong button, which is si Reading View. Pindutin po natin si Reading View. Yan, ganito po yung lalabas. Kuya Dhenz, pag pinindot natin yung Reading View, sasakupin pa rin niya yung buong screen. Oo naman po, yun po yung una niyang function. Pero pwede po natin siyang i-minimize nandito sa taas. Sa tatlong button na to, yung uh, nasa gitna po niyan ay uh, restore down pala, yung minimize pala yung nasa ano. Pwede po natin i-restore down or ang alisin siya sa pagiging uh, uh, full screen. So yung ipinindot ko nga kanina yun, lumiit siya. Ayan. So ito na po ngayon ang magiging maliit na window ninyo para doon sa PowerPoint presentation. Ngayon po, at paano naman po nyo maipresent to doon sa Google Meet? Isa lang po. Balik po tayo dun sa browser kung saan yung Google Meet. Ito po yung Google Meet account ko. And then, pipindutin nyo lang po yung present now. And then, meron po kayong tatlong option, your entire screen, a window, a Chrome tab. Pindutin nyo lang po yung a window. Pindutin natin yung a window. Ayan. And then, pindutin po natin yung PowerPoint slideshow. And then, share. Ayan po. So, isi-share na po ni Google Meet. Ayun na po, kung nakikita nyo sa screen, ang slide na pinipindot ko. Ngayon, hindi po ipapakita kaagad ni uh, Google Meet yung uh, slide ko. So, ang papakita niya po ganito. Ayan. So, ang gagawin niyo po dyan, pin pindutin niyo po dito yung parang pin dun sa Kuya Dhenz, your presentation, and then pin to your main screen. So, ayan na po ngayon ang inyong PowerPoint. So, click niyo lang po ulit yung PowerPoint, uh, account, ayan, and then pwede niyo pong makontrol dito. Ayan. Ayan, yung PowerPoint nang hindi niya po kinakain ang buong screen. Okay po, ayan. Nang hindi niya kinakain ang buong screen. Tandaan niyo po ah. So, sa, sa mode na yan ay hindi niya po kakainin ang buong screen, kundi makokontrol niyo po yung PowerPoint. At the same time, nape-present ninyo doon sa Google Meet, nakikita niyo pa yung nangyayari sa Google Meet. So, yan po ang isa sa mga paraan para magamit niyo po ang Google Meet na hindi niya na hindi kayo naaabala ng inyong slideshow, nakakainin niyo yung buong screen. Ulitin ko lang po yung uh, process. Ang pipindutin niyo lang po is yung reading view doon sa apat na pindutan sa baba, and then i-restore nyo lang po sa maliit, okay? Uh, na maliit na na window lalabas, and then pwede niyo na po siyang i-present na nakokontrol niyo po siya. At the same time, uh, nakikita niyo nangyari. Halimbawa, merong nag-pop up, may nag-message sa inyong Google Meet. Pindutin niyo lang po yung uh, browser ng Google Meet, nandun lang siya. And then para maibalik niyo yung control dun sa inyong PowerPoint, pindutin niyo lang po ulit si PowerPoint para lumabas po ulit siya.
Okay po? Kung meron po kayong mga tanong, mag-comment lang po kayo sa comment section. I hope nakatulong po itong mini tutorial na ito para doon sa mga kapwa natin teachers at mga gumagamit ng Google Meet para po mag-present sa kanilang mga kliyente or sa kanilang mga estudyante. Ayan. Siguro sa mga susunod, meron pa tayong na Google Meet na tutorial para kahit paano matulungan natin yung mga gumagamit. Especially ngayong new normal, ito talaga ang ginagamit ng mga iba para makapag-connect at makapag-present para sa kanilang mga kliyente or sa mga kanilang mga estudyante. Uh, comment lang kayo sa comment section, and sa mga bagong nanonood sa ating uh, Kuya Dhenz channel, please subscribe to our channel. And then sa mga dati nang nanonood, alam nyo na po, like our uh, videos and share-share naman para mas maraming pang ma may makaalam ng proseso na ito. Then, yun lang po. At sana, maraming salamat. Sana po nakatulong po ang uh, tutorial na ito para sa inyong paggamit ng Google Meet. So this is your Kuya Dhenz. Papasalamat and signing off. Salamat, salamat!